Gumawa ng kung ano ang gumawa ng kwento.
Bakit, bakit ginagawa nila?
May gumawa nga ng kwento, nangingina, ano ko tuloy.
Puta, ang ginawa ko ito? Ang katanga mo, tang ina mo.
Tinanong ko kung ano ang madalas niyang inuulam. Ang sagot niya sa akin, Toyo.
Ay.
Saan siya madalas natutulog?
Sino nag, sino nagsalita nito?
Sa
Ba't ginawang ganun?
Kailangan ko lang i-address tong issue. May, may nag, alam mo yung ginagawa natin noong nakaraang ano?
Anong issue? Nakaraang.
Nanginginig ako, naiinis ako.
Kaya katanga mo, tang ina mo.
Nanginginig ako. Yung ginawa natin noong nakaraang video na yung may pinapahawak ako sa'yo, tas hindi sabi mo hindi mo alam anong ba't, ba't ganun ganon.
Na ano? Oo. Oo, oo, oo.
May, may gumawa ng kung ano ang gumawa ng kwento.
Bakit, bakit ginagawa nila?
May gumawa nga ng kwento, nangingina, ano ko tuloy.
Puta, ang ginawa ko ito?
Nanginginig ako. Ginagawa, ginawa ng kwento pagkatapos ngayon, eh di kumakalat ngayon yung kung ano-ano yung...
Oh, o paano ngayon yun?
Hindi, teka lang, kunin mo nga yung cellphone mo, tignan mo yung ano.
Ano?
Panoodin mo yung, panoodin mo lang, ay nako.
Paano pa ba hindi ko nga alam gamitin to?
I ano mo lang, i ano mo lang, tignan mo sa, sa video, sa video, tignan mo. Ito, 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 tignan mo.
Ito? O, ayan o.
Nanginginig ako. Ako, tignan, tignan mo, panoorin mo.
Mga kaalat, ngayong umaga habang naglilinis, may nakita akong matandang palaboy-laboy na nasa labas ng bahay namin.
Oh. Puta na, ginawa ko ang...
Ako naman ay naawa, kaya
Kaya nga, oh.
Oh.
pinapasok ko.
Oh.
Nakita kong gutom na gutom siya, kaya binigyan ko ng pagkain.
Oh.
Pero sinoli niya dahil gusto niya pagtrabahuan ang lahat ng bagay. At pinakita niya sa akin na wala siyang brief.
Putang ina yan. Bakit?
Kaya nga sinabi hindi pa nagbibrief, oh.
Binigyan ko siya. At agad niyang nilagay sa dala niyang sako ang ibinigay ko.
Gago ka. Pati brief.
Kita-kita sa kanyang mga mata ang saya na sa wakas
Hindi ka ba nagbibrief?
Tanga, anong hindi?
magsusuot na siya ng brief. Tinanong ko kung ano ang madalas niyang inuulam. Ang sagot niya sa akin, Toyo.
Oh, tignan mo.
Tuyo.
Nahihiya siya sa mga ibinigay ko kaya nagpresenta siyang maglinis.
Tignan mo yung pinag-aagawa nung ano.
Puta, eh, ba't ginawa ang ganito?
Kumalat na, kumakalat na yung ano dyan.
Natanong ko rin siya kung saan siya madalas natutulog.
Sinong nag, sino nagsalita nito?
Sagot niya sa akin.
Umadaan.
Oh, sa daan ka ba natutulog?
Putang ina niya.
Tuluyan na ngang tumulo ang mga luha niya dahil na din sa hirap na kanyang pinagdadaanan.
Oh. Tignan mo nga kung ano, no, oh.
At sa labis na kanyang pasasalamat, napayakap siya ng mahigpit sa akin.
Ginawa na ng, ginawa ng ano.
Hello mga kaalat, ngayong umaga habang may nakita
Ginawang ganun ano? Bakit, ba't ginawang ganun?
Ang ina niyo yung ano mo.
Sino yun? Kilala mo?
Ha?
Kilala mo?
Ako.
Putang ina mo!
Ako.
Putang ina mo! Hayop ka! Tang ina mo, kala ko ibang tao. Putang ina mo ka. Ikaw pala gumawa. Ang ina to.
<laughs> Tingnan ko. Iniinis ako.
Kaya ka tanga mo. Tang...
Tama ba, hindi ka nagbibrief?
Gago! Tang ina mo.
Pakita mo!
Tuloy, may brief ako.
Tingin, oo, oo.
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 Tang ina ka. Hayop ka.
Guys, may umaapila.
Kakaya dito sa labas, putang ina mo, wala daw akong walker.
<laughs> Ano na, no?
Walker, wala akong walker. Sabi ko, paano wala akong walker?
Hindi ka naman talaga nagwo-walker. <laughs>
Ang ina mo, dami-dami kong walker, gago. Puta, sinasabi pa tuloy sa akin, pare, doon ka na sa bahay. Baka kaya, parang palaboy.
Gago, putang ina to.
Doon ka na lang daw tumira?
Putang ina mo, palaboy daw ako, putang ina nga, gago. Wala ka kaya, putang ina mo.
<laughs> Sino ba kasi nagso, nagso, naggawa-gawa ng mga ganyang ano sa'yo?
Sino nga nag-ano nga niyan, tang ina mo?
Ewan ko. Sino, yung nasa yung sako mo?
Sabi mo ikaw.
<laughs>
Tang ina ka, hayop ka. Tang ina.
Ayan po si Tatay Boy, ang taong palaboy.
Tang ina, walang iya yung putang ina yan mo.
<laughs>